Yun, alas 7 na, baka hindi na rin tayo magtagal. Pupunta naman tayo sa C5. Ayun, daming siklista oh. Saka feeling ko parang uulan na naman, dumidilim ang langit. <laughs> Kaya let's go!
At yan, nag-uumapaw na umagang muli sa ating lahat. Nagbabalik ang inyong paborito, si Idol MRA BRON TV. Good morning, good morning, good morning sa ating lahat. Andito tayo ngayon sa ating lugar kung saan na inulan na naman ng ating pwesto. Dito tayo sa Evacom, Parañaque. Okay, good morning sa ating lahat. Let's go! At saan? At yun na mga tropang siklista, mga kapatid na mga followers at mga tropang subscriber. Ito, babiyahe na naman tayo. Pupunta naman tayo ng Seaside MOA para makapag-laps at makapag-ensayo na rin. Gawa ng meron na naman tayong biyahe na darating. Kailangan kahit paano may karga yung ating binti nang hindi naman tayo mabudol ng ating mga kasama. Let's go!
Baliw!
At yun na, maraming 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 salamat nga pala sa mga nag-subscribe na at magsusubscribe pa sa ating YouTube channel. At maraming maraming salamat na sa mga nag-follow sa ating FB page, MRA BRON TV. Let's go!
Yo, nandito na tayo sa Dongalo. Dongalo, labas tayo ng Tambo. Kakaliwa tayo papuntang Macapagal. Dire-diretso na tayo ng Seaside MOA, okay? Good morning, good morning, good morning sa ating lahat. Let's go!
Sana all.
A few minutes later.
At sa isang iglap, andito na tayo na sa Seaside MOA. Maglalabs muna tayo kasama ang ating mga kakapatid at mga kaibigang siklista, okay? Ingat-ingat tayo ngayong araw na ito dahil basa ang ating kalsada. Kaya let's go! Ang bibilis nyo mga brother, ang lalakas nyo. Let's go!
Oh my God! Wow!
Andito si Brother Ayong, kasabay natin kanina. Sa may coastal, ayun, oh. Tumatrangko. Brother Ronald Madraso. Team Bisdak.
Yun ang maganda rito kasi sa Seaside MOA pag maglalabs ka. Kahit na medyo maiksi, hindi ka maiinip kasi marami kang makikita nga mga siklista at saka matutuwa ka, marami ang mga pitikeros dito. Bukod sa ron, mga mababait yung mga tropa nating siklista, mga nandito ngayon sa Seaside MOA. Okay, let's go!
Good morning, good morning, good morning. Dito tayo sa Seaside MOA. Araw ng Wednesday. Umulan pala dito ng malakas, so kaya mukhang basang-basa yung ano, yung flooring. <laughs> Okay, let's go.
Sana all.
Wala pa sila?
A few minutes later.
Ayan, good morning, good morning, good morning. Andito ulit tayo sa pwesto natin sa harap ng Ferris wheel. Pagdating natin kanina dito, mga 6:15, kukunti pa lang yung siklista kasi gawa ng yan, oh. Basa yung kalsada. Siguro malakas yung ulan dito kaninang madaling araw.
Love you, love you, love you!
Yun, oh. Lupit, oh.
Good morning! Good morning, good morning.
Good morning, good morning!
Hey, good morning! Shout out!
Shout out, idol! Let's go!
Para makaisang oras pa tayo.
Yun, oh. Dami. Good morning, good morning mga idol.
Okay, pasok, pasok, pasok. Yun, alas 7 na, baka hindi na rin tayo magtagal. Pupunta naman tayo sa C5. Ayun, daming siklista oh. Tsaka feeling ko parang uulan na naman, dumidilim ang langit. <laughs> Kaya let's go! Andito nga pala si Idol, ano ba to? Tsaka si Lance, andyan si Basbox. Sila pa lang yung nakita ko na pumipitik ngayon dito sa Seaside MOA. Araw ng Wednesday, Simbang Baclaran. Okay, let's go! Kuha pa tayo ng isang malupitan. Yun oh. Okay, let's go! Okay, tapos na tayo. Punta na rin tayo ng tambayan natin. Doon naman tayo sa ating mga kaibigan sa C5. You know. Salamat sa mga nakasama nating mga pitikeros ngayong araw na ito. Tsaka salamat sa mga siklista na lagi nag-good morning sa atin kapag nakikita tayo. Shout out sa inyong lahat. Okay, let's go. Woo, sarap. 5 na tayo. Naabot tayo ng malakas na ulan kaya tumigil muna tayo sa may Bungalo. Basa. Maaga sana tayo nakarating kung di tayo inabot ng ulan. Okay, let's go!